Bumiyahe kayo papuntang Bicol, papunta na Mindanao, ganyan. At ayaw nyong dumaan dito sa may zigzag road at gusto nyo nang i-explore yung ibang daan, you know, ay dito kayo dumaan mga kaprobinsya. Ito, sa may Bundok Peninsula. Yan yung papunta ng zigzag road, yung papunta dun. Dito, yung papunta ng Bundok Peninsula. Okay? Madalas kapag bumibiyahe tayo na papuntang Bicol, ay dito tayo sa may zigzag road dadaan, papunta ng Atimonan, Gumaca. Yan yung mga daan natin madalas, di ba? Ngayon ay dito naman tayo dadaan sa Bundok Peninsula. Ito yung kanilang bypass road ito. Simula yan doon, no? Yung pinanggalingan naman ng mga kotse na yan. Yan, ito yung bypass road ng Gumaca. At bumiyahe tayo mga kaprobinsya ng almost 60 kilometers. Yun mga kaprobinsya, eh, no? Tapos lang natin kumain. At galing tayo doon mga kaprobinsya, eh, no? Yung daan na yon, yung papunta ng Pitugo, Unisan, at papunta ng Padre Burgos, at papunta doon sa may Bundok Peninsula na Arco, doon sa may bago mag Atimonan, Quezon. Simula doon sa may dating arko ng Bundok Peninsula na naka-signboard doon sa bago dumating sa Old Zigzag Road hanggang dito, tumakbo tayo ng 58 kilometers. Maganda naman yung kalsada dyan, hindi malubak yung kalsada dyan, maganda siya. Kung ako ang tatanungin nyo, maganda ba dyan dumaan, bibiyahe ka dyan papuntang Bicol? Ang masasabi ko lang ay oo, maganda dyan mga kaprobinsya kung sa kondisyon ng kalsada yung pag-uusapan. Pero dahil tumakbo tayo dyan ng 58 kilometers, susukatin natin ngayon naman kung ilang kilometers ang diferensya mula rito naman hanggang doon sa may arko ng Bundok Peninsula dati, kung ilang kilometers naman yung matatakbo natin kapag dito tayo dadaan sa pinaka dinadaanan papunta na sa may Atimonan, Gumaca. Simula dito sa kinalalagyan natin, ayan o. Yan, yung kinalalagyan natin na yan ay 66 kilometers yung hanggang sa Lucena City. Yan, 66. Ngayon, titingnan natin kung ilang kilometers ang mabawas niyan hanggang doon sa may arko dati ng Bundok Peninsula. Kung ilan yung mabawas niyan, yan yung kilometers na tatakbuhin natin kapag dito tayo sa Atimonan dadaan. At i-compare natin dito. Kasi dyan, 58 kilometers, kulang-kulang 60 kilometers yung tinakbo natin dito. So, tingnan natin kung ilan para ma-compare natin. Para meron kayong pagkukumparahan kung sakasakaling bibiyahe kayo papuntang Bicol, kung saan kayo dadaan.
Yan. 66 kilometers to mga kaprobinsya hanggang doon sa Lucena. Kung ilan yung mabawas niyan, yan yung sukat ng kilometro simula dito hanggang doon sa pagpasok mo doon sa may Bundok Peninsula na signboard. Kasi baka mamaya mga kaprobinsya, sinubukan yung dumaan dyan, tapos medyo big deal naman sa inyo yung gasolina. At least may idea lang kayo kung sakasakali lang, you know, para hindi kayo magtaka ba't ganun kalayo yung diferensya. Kasi dyan, tansa ko talaga malayo siya eh. Hula ko lang, mas malayo siya. Hindi ko pa totally alam kung ilang kilometro yung pagitan nila. Pero sa tansa ko lang ha, tansa ko lang. Malayo talaga mga kaprobinsya yung dyan. Di na tayo magbabase sa oras kasi halos parehas lang naman yung takbo mo kung dito ka sa Bundok Peninsula at dito halos same lang to, wala naman traffic to dito. Nasa sayo na lang kung paano kayo magpatakbo, kung mabilis o mabagal, nasa inyo na yan. Ang susukatin na natin yung kilometers. Dito maganda magano mga probinsya oh. Wow. May magandang view dito mga probinsya oh. Wow, solid. Tingnan nyo. Oh, di ba? Ayun oh, tanaw nyo rito yung dagat. Tapos yung bayan ng Gumaca ay nandoon ayun oh. Ito yung pinaka-peak. Tandaan nyo to mga kaprobinsya, itong lugar na to. Pag mga ilang taon pa, yung lugar na yan, puno na yan ng mga ganyan, mga tinda-tindahan na natitinda ng mga pagkain o ano-ano man. Kasi, yun yung pinakatuktok mga kaprobinsya eh. Tanaw mo yung kabilaan, kung dito, kung wala lang yan, mga damo-damo na yan, tanaw mo yung kabilaang site. Magandang pwesto yun doon. Ito yung sinasabi nila mga kaprobinsya na ayaw daanan ng mga malalaking truck kasi daw masyado daw paakyat, baka daw mabitin. Paakyat nga naman talaga mga kaprobinsya. Sobrang paakyat to. Buti sana kung maiksi lang, napakahaba pa. Kaya siguro hindi nila pinapadaanan dito yung mga malalaking truck siguro dahil dyan. Ewan ko lang. Dito na yung bypass road mag-uumpisa ito. Yan, ito yung pasukan. Pagkagaling ka ng Manila. Ayun, pagka kumaliwa ka dyan, papuntang Manila. Pag kumanan ka, papunta ng Gumaca. Ayun o. Tara mga kaprobinsya! Tingnan natin ngayon kung ilang kilometro ang mababawas niyang 66 kilometers na yan.
Malapit na kaagad tayo sa Atimonan, no? O, sakop na to ng Atimonan pero nandun pa yung pinakabayan nila sa unahan na yun, no? May parang pier na yun. Ganda ng dagat dito. Oh. Wow. Tumakbo na tayo mga kaprobinsya na 23 kilometers yung tinakbo natin. Simula dun sa bypass road ng Gumaca, no? At andyan na yung Atimonan. Kung malapit-lapit na tayo, you know, mukhang malaki yung diferensya mga kaprobinsya kung doon ka dadaan. Mukhang higit pa sa 10 kilometro yung pagitan nila. May dumaong na barko sa Atimonan Pier. Oh. Ayun mga kaprobinsya. Oh. Ganyan din yung barko na sinasakyan namin. Pag tumatawid kami ng Matnog, ganyan din yung sinasakyan namin. Yan, dito tayo dadaan mga kaprobinsya sa bypass road ng Atimonan. Maiksi lang to. Siguro ito yung pinakamaiksi na bypass road dito sa part ng Quezon. Pagbaba mo dyan, yan na yun eh. Na-bypass mo na kaagad yung bayan ng Atimonan. Ayun na mga kaprobinsya. Oh. Oh, di ba? Bilis lang. <laughs> Wala pa yatang 5 kilometers yan eh. Sunod nating liko ay doon na sa may papunta ng Old Zigzag Road.
Yun mga probinsya, Old Zigzag Road na. Ito. Wow. Ah, malamig dito ah. Dun sa kanina ang init ah. Ngayon biglang ang lamig ah. Ang sarap ng hangin dito mga probinsya. Ang lamig lang ah. Paano hindi lalamig? Tingnan nyo naman yung kagubatan na yan <laughs> mga kaprobinsya. Lo, muusok na yung sasakyan mga kaprobinsya. Ayun oh. Nag-super saiyan na yung sasakyan oh. Lapitan natin ng konti. Lapitan natin. Ah, nag-super saiyan na siya. Velo. Dito mga probinsya, mayroon ding restroom dito. Pero hindi ko lang sure kung public ba, kung wala bang bayad. Alam ko meron din yata. May bayad din. Pero hindi ganun kaganda yung restroom dito. Yan. Doon talaga sa kabila. Bilib talaga ako. Taas kamay ako doon sa restroom nila. Doon sa public restroom nila. Sa lahat ng public restroom na napasukan ko, yun talaga ang pinaka the best. Malapit na tayo mga kaprobinsya. Pababa na tayo ng sigsag eh. At nandyan lang sa may unahan ng intersection ng Old Zigzag Road, yung doon sa may Bundok Peninsula na arko. Yan. Yun oh. Wow. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Oh, sisyo. Yun oh. Wow. The best. Up.
Okay, ito na yung intersection mga kaprobinsya. Diyan sa unahan ay yan na yung daan papunta ng Bundok Peninsula. Yan. Ayun o. Ayun yung arko na yun, nakatalikod lang tayo. Yan. 24 kilometers yung natira mga kaprobinsya. Ayun o. 24 kilometers. So, ibig sabihin tumakbo tayo ng 42. 42 kilometers yung tinakbo natin. Tapos dyan, tumakbo tayo ng kulang-kulang 60 kilometers. So, ibig sabihin, malaki yung diferensya niya mga kaprobinsya. Nasa 18 or 17 kilometers yung pagitan kapag dyan kadadaan. Ay, nalaman natin mga kaprobinsya, malaking ano yan. Tips yan para sa inyo. Kung sakasakaling sumubok kayo dyan sa daan na yan, maghanda na kayo ng gas na para sa 18 kilometers. Ayun o. Ayun o. Oh, di ba? Diyan yun eh. Oh. Ayan o. Diyan yung arko ng peninsula dati mga kaprobinsya. Yan yung pinanggalingan ng van na yan. Okay? 17 to 18 kilometers yung pagitan nila dyan kapag dyan kadadaan isa dito sa Atimonan. Pero kung sa kalsada, akong masabi sa kalsada sa kabila, talagang sulit talaga, ang ganda ng kalsada. Yung 18 kilometers na yon, pag ididiretso mo na yon dito sa kabila, napakalayo na ng narating mo. Pero kung hindi naman kayo nagmamadali, gusto nyong ma-experience yung sa kabila, okay rin naman mga kaprobinsya, nasa inyo yan. Basta yun yung pagitan nila. Lagpas ng 15 kilometers. Ayan, kayo nang bahala kung saan ang napusuan nyo. Okay? Thank you mga kaprobinsya. Maraming salamat.